Paano kung sabihin ko sa iyo na bago magsagawa ng pinakadakilang mga himala, hinarap ni Jesus ang katahimikan, gutom at ang dyablo mismo? Sa disyerto, malayo sa mga pulutong at palakpakan, ang anak ng Diyos ay nakipaglaban sa isang dinakikitang labanan, hindi sa pamamagitan ng mga espada, kundi sa pamamagitan ng mga pagpipilian. Maari niyang makuha ang lahat, ngunit pinili niyang sumunod. Ito ay hindi lamang isang kwento ng tukso. Ito ay isang walang hanggang aral tungkol sa pananampalataya, pagtalikod at tunay na kapangyarihan. Ang nangyari doon ay nagpabago sa kapalaran ng sangkatauhan. At baka magbabago din ito sa iyo. Ayon sa Ebanghelyo ni Mateo, pumunta si Jesus sa disyerto na may malinaw na layunin upang subukin ng dyablo. Habang siya ay nag-aayuno, isang matinding espiritual na labanan ang nagaganap sa likod ng mga eksena. Sa pinakaunang mga talata, iniharap sa atin ni Mateo ang mahahalagang impormasyon. Ang banal na espiritu ang siyang umaakay kay Jesus sa nag-iisang lugar na ito. Ang parehong espiritong ito na bumaba sa kanya sa kanyang binyag ngayon ay gumagabay sa kanya tungo sa espiritual na paghaharap. Sa Mateo Kabanata tres, makikita natin, sumagot si Jesus at sinabi, "Pabayaan mo na ngayon sapagkat ganito ang nararapat sa atin na ganapin ang buong katuwiran." At pinahintulutan siya ni Juan. At si Jesus, nang siya'y mabautismuhan, ay agad na umahon sa tubig. At narito nabuksan ang langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang gaya ng isang kalapati at bumaba sa kaniya. At narito ang isang tinig mula sa langit ay nagsabi, "Ito ang aking minamahal na anak na siya kong lubos na kinalulugdan." Ang mga salitang ito ay nagpapakita na ang banal na Espiritu ay nasa tabi ni Jesus sa buong kanyang paglalakbay sa lupa bilang aktibong ahente ng kalooban ng Ama. Si Jesus ay hindi pumunta sa disyerto para lamang makipag-ugnayan sa Diyos, kundi para direktang harapin ang kalaban. Ang Espiritu ring ito ang magbibigay kay Jesus ng lakas upang labanan ang mga tukso ng masama. Bagamat si Herodes ay isang makalupang kalaban, ngayon ay lumitaw ang tunay na espiritual na kalaban, ang dyablo.
Nilinaw ni Mateo na ang tukso ay partikular na nagmumula sa kanya sa pamamagitan ng paggamit ng salitang Griego na diabolos, na ang ibig sabihin ay nag-aakusa, na nagpapahiwatig na siya ay isang tunay, may kamalayan na nilalang, hindi lamang isang abstract na ideya ng kasamaan. Pinatutunayan ito ng Mateo three thirty-nine. Ang kaaway na naghasik ng binhi ay ang dyablo, ang pag-aani ay ang katapusan ng mundo, at ang mga mang-aani ay mga anghel. Itinuturo ng Bibliya na ang dyablo ay isang tunay, personal na nilalang, at pinamumunuan niya ang isang hukbo ng masasamang espiritual na nilalang na ang layunin ay guluhin ang mga plano ng Diyos. Ang Efeso two one to three ay nagpapatibay sa ideyang ito. At kayo'y binuhay niya na mga patay sa mga pagsalangsang at mga kasalanan, na kung saan kayo ay lumakad noon ayon sa lakad ng sanglibutang ito, ayon sa prinsipe ng kapangyarihan ng hangin, ang espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Sa gitna nila, tayong lahat ay nangabuhay sa mga pita ng laman at ng pag-iisip, at sa likas na katangian ay mga anak ng puot, gaya ng iba. Kaya tayo ay nahaharap sa isang espiritual na digmaan. Si Satanas, bilang pinuno ng mga puwersa ng kasamaan, ay nagsisikap na pigilan ang pagsulong ng kaharian ng Diyos. Gayunpaman, hindi siya karaniwang umaatake ng direkta. Sa halip, gumagamit siya ng mga tusong panlilinlang at tukso para ilihis ang mga anak ng Diyos. Ang salitang ginamit para sa tukso sa orihinal na teksto ay peiraso, na maaaring mangahulugan ng alinman sa pagsubok o pagsubok. Ang pagkakaiba ay banayad ngunit mahalaga. Ang tukso ay naghahangad na ilayo tayo sa kalooban ng Diyos, habang ang pagsubok ay nag-aanyaya sa atin na manatiling tapat, umaasa na tayo ay maaprubahan. Nilinaw ito ng Santiago one thirteen. Huwag sabihin ng sinuman kapag siya ay tinutukso, ako ay tinutukso ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay hindi maaaring matukso ng masama, ni siya mismo ay tumutukso sa sinuman. Ang Diyos ay hindi ang may akda ng tukso sa kasalanan, ngunit maaari niyang pahintulutan ang mga pagsubok para sa layunin ng pagpapalakas ng pagkatao at humantong sa magagandang resulta. Nais ni Satanas na akayin si Jesus na suwayin ang Ama.
Gayunpaman, ginamit ng Diyos ang panahong ito ng pagsubok upang palakasin ang kanyang anak at ihanda siya para sa kanyang mesyanikong misyon. Ito ay nagpapakita na ang dyablo ay hindi kumikilos sa labas ng mga limitasyon na pinahihintulutan ng Diyos, na nananatiling soberanya kahit na sa pinakamadilim na mga pangyayari. Tinitiyak sa atin ng Unang Korinto ten thirteen. Walang tuksong dumating sa inyo maliban sa karaniwan sa tao. Ngunit ang Diyos ay tapat na hindi niya itutulot na kayo'y tuksuhin ng higit sa inyong makakaya. Ngunit kasama ng tukso ay bibigyan din niya ng paraan ng pagtakas upang ito'y inyong matiis. Sa Mateo four three four, makikita natin ang unang pag-atake. Dumating ang manunukso at nagsabi, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, sabihin mong maging tinapay ang mga batong ito." Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, "Hindi lamang sa tinapay mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos." Ang tao ay hindi mabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Lumapit si Satanas kay Jesus, tinutukso siya, ngunit agad na sinalubong ng matatag na mga sagot. Hinarap siya ni Jesus sa katotohanan. Sa paghaharap na ito, nakikita natin ng isang huwaran na mauulit sa buong ministeryo ni Kristo, isang modelo na nagtuturo din sa atin kung paano harapin ang mga tukso sa ating sariling buhay. Ang unang mga salita ng manunukso ay nagsisiwalat ng maraming bagay tungkol sa likas na katangian ng kanyang mga pagsulong. Kung ikaw ang anak ng Diyos, hindi itinatanggi ni Satanas na si Jesus ang anak ng Diyos. At hindi rin niya sinusubukang pilitin si Jesus na direktang patunayan ito laban sa kanya. Sa halip, hinahangad niyang akitin si Jesus na gamitin ang kanyang banal na kapangyarihan sa labas ng kalooban ng Ama. Kung ikaw talaga ang anak ng Diyos, gawing tinapay ang mga batong ito, sabi niya. Isang makatwirang panukala, lalo na para sa isang taong nagugutom pagkatapos ng mahabang pag-aayuno. Ngunit ang tukso dito ay hindi lamang tungkol sa pagkain. Ito ay tungkol sa paglihis sa plano ng Ama. Ilang sandali bago nito, ang tinig mula sa langit ay nagsabi, "Ito ang aking minamahal na anak, na lubos kong kinalulugdan." Sinusubukan ni Satanas na baluktutin ang katotohanan ito. Ginagamit ito bilang pain. Siya ay halos tinutuya, kung ikaw ay mahal na mahal, bakit ka nagugutom? Gamitin ang iyong kapangyarihan upang malutas ito ngayon.
Mangyari pa, may kapangyarihan si Jesus na gawing pagkain ang mga bato. Sa kalaunan, pararamihin niya ang mga tinapay at isda para sa libo-libo. Ngunit sa sandaling iyon, hindi iyon ang kalooban ng Ama. Si Jesus ay nabubuhay bilang isang tao, ganap na niyakap ang karanasan ng tao na kasama rin ang gutom at limitasyon. Ang sumuko sa tukso ay pagsira sa banal na plano para sa iyong pagkakatawang tao. Ito ay nagtuturo sa atin ng isang malalim na bagay. Hindi lahat ng tukso ay nagsasangkot ng isang bagay na hayagang makasalanan. Ang paggawa ng mga bato sa tinapay ay hindi sa sarili nitong mali. Ang problema ay nakasalalay sa paggawa nito sa labas ng kalooban ng Diyos. Tumugon si Jesus sa pamamagitan ng pagsipi sa kasulatan, partikular sa Deuteronomio, upang ihayag ang tunay na kahulugan ng pagsunod. Alalahanin kung paanong pinatnubayan ka ng Panginoon mong Diyos sa ilang sa loob ng apat na pung taon upang ikaw ay pakumbabain at upang subukin ka, upang malaman kung ano ang nasa iyong puso, kung susundin mo ang kaniyang mga utos o hindi. Irday Deuteronomio at two at nakumpleto, ipinakumbaba ka niya sa pamamagitan ng pagpapabaya sa iyo na magutom at pagpapakain sa iyo ng manna, isang bagay na hindi mo nalalaman o ng iyong mga ninuno, upang ipakita sa iyo na ang tao ay hindi nabubuhay sa tinapay lamang kundi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ng Panginoon. Deuteronomio eight two. Si Jesus, sa pamamagitan ng pagsipi sa talatang ito, ay nagpapakita na lubos niyang nauunawaan ang kahulugan ng mga pagsubok. Tulad ng Israel sa disyerto, siya rin ay inakay ng Diyos sa paghihiwalay at gutom, hindi sa pamamagitan ng pag-abandona, ngunit sa pamamagitan ng disenyo. Ang tunay na buhay ay nakasalalay sa ganap na pagtitiwala sa Diyos, kahit na ang lahat ng bagay sa ating paligid ay tila sumasalungat sa kanyang mga pangako. Ang tunay na pananampalataya ay nananatiling matatag kahit na nawawala ang nakikitang mga mapagkukunan. Hindi kailangang patunayan ni Jesus ang kanyang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng mga himala. Ipinahayag na ng Ama kung sino siya at sapat na iyon. Nang matanto niya na nabigo ang kanyang unang pagtatangka, binago ni Satanas ang kanyang diskarte. Dinala niya si Jesus sa banal na lungsod at inilagay siya sa pinakamataas na punto ng templo. Doon, hinamon niya siya.
Kung ikaw ang anak ng Diyos, bumagsak ka mula rito, sapagkat nasusulat, mag-uutos siya sa kaniyang mga anghel tungkol sa iyo, at aalalayan ka nila sa kanilang mga kamay upang huwag mong iuntog ang iyong paa sa isang bato. Ang dyablo sa pagkakataong ito ay gumagamit ng mismong kasulatan, sinusubukan itong pilipitin upang bigyang katwiran ng kawalang ingat. Ngunit si Jesus muli ay tumugon sa katotohanan. Nasusulat din, huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos. Mateo four seven. Kung ang unang tukso ay naghangad na salakayin ang anak sa kanyang personal na relasyon sa Ama, pagtatanong sa kanyang pagtitiwala at pagtitiwala, ang ikalawang tuksong ito ay nagtatarget ng mas malaking bagay, pampublikong tungkulin ni Jesus. Bilang Mesiyas, ang pagtalon mula sa templo at ang pagliligtas ng mga anghel sa pinakasentro ng relihiyosong lungsod ng Jerusalem ay tiyak na magdudulot ng kaguluhan at paghanga. Ngunit ito ay magiging isang walang laman na panoorin na ipinanganak hindi sa pananampalataya kundi sa pagmamanipula. Si Jesus ay tumanggi muli. Hindi siya naparito upang magpakitang gilas o upang subukin ang pangangalaga ng Ama. Siya ay dumating upang sumunod. Matapos dalhin sa pinakamataas na punto ng templo sa Jerusalem, ang banal na lungsod, si Jesus ay muling hinarap ng kaaway. Sa pamilyar na mga salita, inulit ng dyablo, "Kung ikaw ang anak ng Diyos." Udid na muling sinusubukang patunayan ni Jesus ang kanyang pagkakakilanlan sa walang ingat na paraan. Ngunit sa pagkakataong ito, sinipi ni Satanas ang kasulatan, sinusubukang gamitin ito upang bigyang katwiran ang kanyang panukala. Binibigkas niya ang awit ninety-one eleven to twelve, kung saan nakasulat, sapagkat siya'y magbibilin sa kaniyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad, sa kanilang mga kamay ay aalalayan ka nila upang huwag mong iuntog ang iyong paa sa isang bato. Malinaw ang mungkahi ni Satanas na itinapon ni Jesus ang kanyang sarili mula sa mataas na lugar na iyon, nagtitiwala na ililigtas siya ng mga anghel bago siya magdusa ng anumang pinsala. Sa esensya, sinisikap ng dyablo na hikayatin si Jesus na subukin ang pag-ibig ng Ama, na para bang kailangan siyang pilitin na kumilos para sa kanya para kumpirmahin na talagang mahal niya siya.
Gayunpaman, alam na alam ni Jesus ang salita at alam niya na ang tunay na pananampalataya ay hindi humihingi sa Diyos. Hindi nito kailangan ng patunay. Matigas niyang sagot, nasusulat din, huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos. Mateo four seven. Ang sagot na ito ay nagpapakita na ito ay hindi lamang isang bagay ng pag-aalam sa Bibliya, kundi ng pagbibigay kahulugan dito ng may pagpipitagan. Si Satanas ay gumamit ng isang tunay na daanan, ngunit may maling intensyon. Si Jesus ay hindi nahulog sa bitag. Hindi siya naparito upang manipulahin ang banal na kapangyarihan, kundi upang magpasakop sa kalooban ng Ama. Pagkatapos, sa huling pagtatangka, dinala siya ng kaaway sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian ng mundo at ang lahat ng kanilang kaluwalhatian. Sa isang mapang-akit na tono, ang dyablo ay gumagawa ng kanyang pinakadirektang panukala. Ang lahat ng ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatirapa at sasamba sa akin. Ito ang pinakakasuklam-suklam na tukso sa lahat. Iniaalok ng dyablo ang naparito na ni Jesus upang sakupin ang mga kaharian ng lupa. Ngunit gusto niyang siya ay dumaan sa isang shortcut. Walang krus, walang pagdurusa, walang pagsunod, isang kilos lamang ng pagsamba, at lahat ay ibibigay sa kanya. Si Jesus ay hindi nag-aatubili. Sumasagot siya ng may autoridad at determinasyon, "Lumayo ka sa likuran ko, Satanas, sapagkat nasusulat, sasambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang paglilingkuran mo." Mateo chapter four ten. Sa puntong ito, hindi lamang lumalaban si Jesus, ngunit direktang sinaway ang dyablo, binigyan siya ng utos, ang una sa teksto, at muling sinipi ang aklat ng Deuteronomio sa six thirteen na moon to fifteen. Ikaw ay matakot sa Panginoon mong Diyos at sa Kanya ay paglingkuran mo. Huwag kang susunod sa ibang mga Diyos, sapagkat ang Panginoon ay isang mapanibughuing Diyos at ang kanyang galit ay mag-aapoy laban sa iyo. Ang mga salitang ito ay nagtatapos sa labanan. Sa pamamagitan ng espada ng katotohanan, tinatalo ni Jesus ang mga tukso at pinagtibay ang tunay na layunin ng kanyang misyon. Ang huling tuksong ito ay naghahayag ng tatlong pangunahing katotohanan. Ang dyablo ay may hawak na pansamantalang kapangyarihan sa mga kaharian ng mundong ito. Gaya ng pinatibay sa Lucas, inaangkin niya na binigyan siya ng autoridad sa mga bansang ito at kapangyarihang ipamahagi ang mga ito sa sinumang nais niya. Sa Efeso two two, siya ay tinatawag na prinsipe ng kapangyarihan ng hangin, ang espiritung kumikilos sa mga anak ng pagsuway.
Ngunit ang kapangyarihan nito ay limitado. Inilalarawan ng Apokalipsis two thirteen, one two ang halimaw bilang pinalakas ng dragon, Satanas. At ito ay katibayan ng kanyang impluensya sa mundo. Gayunman sinasabi ng Juan six eleven na ang tagapamahala ng sanlibutang ito ay hinahatulan. Ang dyablo ay napapahamak kahit na siya ay nagpupumilit na mapanatili ang kanyang ilusyon ng kapangyarihan. Ang esensya ng kasalanan ay ang pagpapalit ng pagsamba sa Diyos. Kapag hiniling ni Satanas na siya ay sambahin, inihayag niya ang kanyang tunay na ambisyon, ang agawin ang lugar ng lumikha. Ngunit nilinaw ni Jesus ang Ama lamang ang karapat-dapat sambahin. At iyon ang nagtatapos sa espiritual na labanan sa ilang na iyon. Ang tagumpay ni Jesus laban sa dyablo ay hindi lamang isang personal na tagumpay. Ito ang simula ng pagbagsak ng imperyo ng kadiliman at ang pagtatatag ng kaharian ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng puwersa, kundi sa pamamagitan ng katapatan, pagsunod at katotohanan. Ang kasalanan ay palaging nagdadala sa loob nito ng pagnanais na tanggihan ang kalooban ng Diyos upang sundan ang sariling landas. Hinihikayat nito ang puso ng tao na ilagay ang sarili sa gitna, na para bang ang bawat tao ay maaaring maging Diyos ng kanilang sariling buhay. Ito mismo ang gusto ni Satanas, ang pumalit sa Diyos at sambahin bilang kahalili ng lumikha. Sa Mateo four eleven, mababasa natin, pagkatapos ay iniwan siya ng dyablo at narito dumating ang mga anghel at pinaglingkuran siya. Ang talatang ito ay nagtatapos sa salaysay ng tukso sa isang tanda ng kaginhawahan at tagumpay. Nilabanan ni Jesus. Nagtagumpay si Jesus at sa kanyang utos umalis si Satanas. Bagamat hindi ito ang huling pag-atake ng kaaway sapagkat patuloy niyang sisikapin na ilihis si Jesus sa kabuuan ng kanyang ministeryo, ang yugtong ito ay nagtatakda ng tono para sa espiritual na pakikidigma na susunod. Si Kristo ay tumatayo ng matatag at sa tuwing umaasa siya sa salita ng Diyos, ang kaaway ay umatras. Sa pagtatapos ng pagsubok, nagpakita ang mga anghel upang maglingkod sa kanya, isang kilos na nagbibigay diin sa makalangit at kosmikong dimensyon ng mga nangyari. Nasaksihan ito ng langit. Ang kaharian ng Diyos ay gumawa ng unang nakikitang hakbang nito patungo sa teritoryong inaangkin ni Satanas bilang kanya. Gaya ng nasusulat sa Hebreo one six, at muli, Kapag dinadala niya ang mga panganay sa sanglibutan, ay sinasabi niya, at sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos. Ito ay higit pa sa isang personal na tagumpay. Ito ang simula ng pagkatalo ng imperyo ng kadiliman at ang pagpapakita ng walang hanggang kaharian ng Diyos. Kinikilala ng buong sansinukob kung ano ang nangyari doon. Gumagalaw ang langit. Ang mga anghel ay naglilingkod sa anak na ngayon ay humahakbang ng may autoridad upang tuparin ang kanyang misyon. Ang labanang ito ay naganap sa ilang sandali pagkatapos ng binyag ni Jesus, nang ang banal na espiritu ay umakay sa kanya sa disyerto. Doon, nakahiwalay sa kalikasan, nararanasan niya ang matinding at kinakailangang paghahanda para sa ministeryong darating. Sa buong kasaysayan, nakikita natin na madalas na pinangungunahan ng Diyos ang kanyang mga pinuno sa mga panahon ng pag-iisa at pagsubok bago ang mga dakilang misyon. Gayon din kay Moises, Elias, at ngayon kay Jesus. Ang karanasan sa ilang ay hindi parusa, ito ay makalangit na pagsasanay. Sa loob ng kwarenta araw, sinubok ni Satanas si Jesus ng malalim. Sinisikap na alamin kung kailan siya magbubunga at kung hanggang saan siya magtitiwala sa Ama na ibibigay ang lahat ng bagay. Ang tatlong tuksong ito na hinarap ni Jesus ay malalim na sinasagisag at nananatili itong karaniwang mga bitag para sa mga nasa posisyon ng espiritual na pamumuno ngayon, ang tukso ng pagiging makasarili. Si Jesus ay may tunay na gutom, ngunit tumanggi siya na gamitin ang kanyang banal na kapangyarihan upang bigyang kasiyahan ang kanyang sarili sa labas ng kalooban ng Diyos. Nagtiwala siya sa Ama kahit na sa kanyang kakulangan. Ang tukso na maging kagilagilalas. Tumanggi siyang humanga sa mga tao sa mga himala sa teatro. Hindi na niya kailangang akitin ang atensyon o patunayan ang anuman sa mundo. Ang kanyang misyon ay sumunod, hindi upang aliwin ang tukso ng kapangyarihan. Sa harap ng alok ng lahat ng kaharian sa lupa, tinanggihan ni Jesus ang shortcut. Pinili niya ang daan ng krus kaysa sa agarang kaluwalhatian. Ang mga tuksong ito ay hindi lamang nagsasangkot ng halatang kasamaan. Ito ay kadalasang lehitimo, baluktot na mga pagnanasa tulad ng pangangailangan para sa pagkain, pagkilala at impluensya. Ngunit ipinakita sa atin ni Jesus na maaari silang madaig. Hindi siya nahulog, hindi siya natalo. Hinahamon tayo ng kanyang halimbawa ngayon. Paano mo hinarap ang mga tuksong nauugnay sa pagiging makasarili, walang kabuluhan at pagnanais para sa kapangyarihan? Matuto mula sa diskarte ni Jesus, Hinarap niya ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng salita ng Diyos, nang may pagtitiwala sa Ama at may katatagan sa kanyang misyon. Siya ang ating perpektong modelo, ang isa na dumaig sa manunukso, hindi sa pisikal na lakas, kundi sa katapatan.